Ay, uwi namili, namalengke, namalengke. Kauwi lang, galing namalengke. Uwi lang, galing namalengke, namalengke, namalengke. La, hindi nagawa yung cellphone. Kasi ano, kailangan daw doon sa pinagbilihan ko, kailangan pa raw maghintay ng, pag dinala ko ngayon, kailangan ako maghintay ng ten to fifteen days. Aw. Ang problema lang charge, charger. Doon naman sa pinagdalahan kong una, magbabayad na lang sana ako, hindi na kailangan guarantee. Ah, wala namang main, nagme-maintenance kasi nga walang pasok dahil uh, weekend. Kaya hindi ako naka, nakapagpagawa. Kaya si cellphone natin, yung isa. Kaya ano, uh, sinadya ko talaga ito. Wala na akong ibang nakitang uh, uh, gulay. Hindi ako na, wala nang sayote. Nakakuha ako ng pechay. <laughs> Ayan. Bukas, igigisa ko itong isa. Tat tatlong piraso ito eh. Six real. Six real yung tatlo. Yan. Six real ang presyo niya. Yan. Mapatak na dalawang real ang isang piraso. Ang isang piraso ay dalawang real. Kung ang pera ay kinse ang isang real, ibig sabihin ang isang piraso nito ay trenta pesos. Pera na natin sa Pilipinas. Siyempre, bumili din ako ng manok namin. At bukas, magigisa ako ng um, hihiwain ko na yan para meron akong pang hiwa-hiwalayin ko na yan para hindi na ako mag. Ayan. Ito raw ay pabango sa sahig. Ayan. Linen Fresh. Antivirus daw. <laughs> Daw. At siyempre, ang aking patatas. Yan.
Yan. Ganon. Si Aling Daisy ay namili. Sinabay na sa paggawa ng sana ng cellphone, pero hindi nagawa kasi wala yung manggagawa doon sa kabila. Kaya napunta kami doon sa pinagbilhan ko. Pero ang problema, ay maghihintay pa raw ng fifteen days bago magawa. Uy, ang galing. Problema lang naman ay charger. Sabi ko kay madam, magbabayad na lang ako ng gagawa. Hindi ko na kailangan ng guarantee. Pagawa lang yan kaagad. Ang siste, walang manggagawa kasi nga pag ganitong uh, weekend, halos walang manggagawa. Siyempre, Biyernes, ang mga manggagawa siguro pwede bukas, baka meron, or sa linggo na. Kaya sa linggo, kung yan ang problema. <laughs> Pero makakasupport pa rin naman siguro ako maghapon sa linggo, may awa ang Diyos. Pero mahirap talaga ang iisa lang ang cellphone. Yun ang totoo. Napakahirap. Ang kamatis dito, limang piraso lang, nagkakahalaga na ng seven fifty real. Ayan. At ito naman kushini, nagkakahalaga ng four forty-five ang isang tray. At ang aming cucumber, dito kasi yung paliitan ng cucumber, may lalaki man dyan konti, pero hindi na masarap yun. Yan, four fifty S R. Siyempre ang aming manok, pero hindi ko alam kung magkano na ito. Yan. At si Pechay. Yan, ang buhay namin dito sa Saudi. Ang pagkain namin dito ay, ano lang, <laughs> isang ling, pang isang linggo talaga. Ayan. Nandiyan lang muna kayo. Sandali lang. Na-disalign daw yung ano, na-disalign yung aking kuwan, charger. Na-disalign yung pagkaka, yung pagkakasaksak, kaya nasira ay mali ang pagkapag, pagkapagsaksak. Minsan kasi hindi na didiretso, natatabingi. Kaya ang nangyayari, si charger, nadidisalign.
Gusto ko sana kaninang i-video doon sa pakikipag-usap ko doon sa Arabo. Doon sa una namin pinuntahan na tindahan. Arabiano yung ano eh, tindero. Ang problema kasi, nandun si Madam muna ako. Kaya, para pag niluto, isa-isa. Kasi mahirap yung ilalabas ko na naman siya ng meron ng may yelo na tapos ilalabas. Hindi na maganda. Ano na, sabi nila, may bakterya na raw yun. Kaya ayaw nila, ayaw nila ng ganun. Kaya gusto nila sana, ano lang, um, tanggalin na sa plate, saka i-plastic na talaga. Ito naman siguro ito ano ito. Mabuti na ito ng dalawang linggo sa amin ng mga bata. Kami na naman mga bata kumakain ito. Meron man akong buong manok, pero yan kasi niluluto ko yan pag yung sa ano, sa niluluto ko siya ng sa oven, yung buo. Nahati-hati ko rin yan. Hindi naman kami malakas ng mga bata kumain. Lalo na ngayon, nararamdaman ko ang aking mga daliri na naman ay namamaga. Kaya ngayon, totoo lang sa maghapon ngayon, nakadalawang kape lang ako. Kaninang umaga, oo, nag-ano ako pala, nag, nag-tea ako kaya ng umaga. Pero after siguro ng mga ilang oras, bago ako nag, nagkape ako uli, mga bandang alas dose na. Tapos, um, nung hapon bago ako umalis, uminom ako nito ng tea. Bali tatlo lang. Yung kape ko isang beses, ang tea dalawang beses na. Kaya kailangan ko munang iayos tong mga daliri ko dahil totoo lang, ayoko umuwi ng Pilipinas na meron akong sakit. Yan, um, yan, naiayos ko na rin ang manok namin. Ayan.
Naka, naka-anim akong ano, plastic. Yan. Sa, yan, diba? Ganun lang talaga ang buhay. <laughs> Ang buhay nga daw ay weather-weather lang. Yan. Salamat, salamat. Meron na naman akong pang premiere sa susunod. See you again sa mga susunod ko pang mga video. Maraming maraming salamat. Pasensya na muna, hindi ako nakasupport sa inyo ng, ng Biyernes at Sabado kasi isa lang ang cellphone. Hindi ko naman pwedeng ano, yung pero i-try ko bukas na makasupport ako, inshallah. Kahit papano, para naman di naman ako nakakahiya sa inyo. Hindi nga ako makapag-live ngayon uling gabi. Kasi talagang hindi ko pwedeng ang cellphone kasi pagdating sa gabi, ano eh, hindi ko na pwede siyang, pag hindi ako nagla-live, may, kasi may importante. Minsan mga bata, minsan si madam, kailangan ng cellphone mag-busy dahil minsan tumatawag. Kaya kung dalawa sana to, okay lang. Di ba? Kaya maraming maraming salamat sa love and support nyo kay Nanay Daisy. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. At uh, see you next sa mga susunod ko pang mga video. Bye-bye for now. Ingat, ingat at palagi. Bye-bye. Ayan, kahit papaano nagkaroon na naman ako ng, ng isang content. Ayan, thank you.